Karaniwan na sa mga Pilipino ang maging palakaibigan at mapagmalasakit, lalong-lalo na sa mga malalapit na kamag-anak, kaibigan at maging kapitbahay na minsan pa ay itinuturing na nating mga kapamilya. Ngunit papaano ba kung isang araw ay magkaroon ka ng isang kapitbahay na kaiba ang gawi at kultura kumpara sa iyong nakagisnan? Mapapalagay ba ang loob mo, lalong-lalo na at alam mong tawid bahay lamang sila? Magagawa mo pa kayang matulog sa gabi kung nararamdaman mong may mga matang nakasilip sa iyong kwarto at nagmamasid? Ating tunghayan ang kwento ng kababalaghan sa buhay nila Irene. Taong 1985, Laguna. Isang magandang araw po sa lahat ng ating mga tagapakinig. Maraming salamat po sa pagpapaunlak na mapakinggan ng ating mga kapwa tagabantay ang aking kwento tungkol dito sa mga nilalang na matagal ng bahagi ng kulturang Pilipino, ang mga aswang. Taong 1985, nasa elementarya pa lamang ako ng mga panahong ito. Malapit lang naman din sa aming bahay ang paaralan. Madalas ay nilalakad ko lamang ito, lalo na kapag nasa pasada ang tricycle ng tatay. Anim po kaming magkakapatid at pangatlo ako mula sa panganay. Nasa lugar kami na sabihin na lamang nating hindi gaanong mahirap at hindi din gaanong marangya. Ngunit magkagayon pa man ay masaya kami dahil sa buo ang pamilya namin at mababait ang mga kapitbahay. Minsan pa nga ay nag-aabutan pa sila nanay ng ulam sa tanghali at sa hapunan. Mga bagay na ngayon ay hindi ko na nakikita pa sa mga magkakapitbahay. Siguro kasi ay dahil sa mayat maya ang pagpapalit-palit ng mga kapitbahay at mga kabarangay na minsan ay halos hindi na mag-usap kapag nagkakasalubong sa daan dahil sa hindi din alam kung ano ang pagkukwentuhan.
Araw ng Biyernes noon, ng pag-uwi namin mula sa eskwela, ay nalaman naming namatay na ang tatay ng kapitbahay at kababata naming sila Jack Jack. Dalawa lamang silang magkapatid at syempre ang kanyang magulang. Ayon sa mga kapitbahay, inatake daw sa puso. Sa sobrang pagod sa pagpapasada. Katoda kasi ito ng tatay. Ngunit ang akala kong malungkot na, ay may mas ilulungkot pa pala. Nakausap ko po sila Jack Jack at sinabi nito na uuwi na daw sila sa probinsya at pauupahan na lamang ang kanilang bahay. Labis akong nalungkot. Gawa nga ng itong si Jack Jack lang naman ang madalas kong kalaro at kasabay sa pagpasok sa eskwela. Parang hindi ko maisip na papasok ako sa paaralan na wala nang kausap habang naglalakad. Walang kakatok sa amin at pag-aabot ng lutong ulam. Pero wala kaming magagawa. Mga bata pa lamang kami noon at wala din silang pangkabuhayan. Sumapit nga ang araw ng pag-alis nila Jack Jack. Hindi po ako lumabas noon para magpaalam. Nagkulong lamang po ako sa kwarto. Ilang araw din akong tahimik at nagmumukmok. Subalit kagaya nga ng ilang bata, kalaunan naman ay nagkakaroon din ng ibang mga bagong kaibigan. Hanggang sa hindi ko na gaanong naiisip pa ang dati kong kababata. Muling nagbalik ang sigla ko at ikinatuwa naman ito ng aking mga magulang. Buwan ng Abril, kung tama ang pagkakaalala ko, nang dumating ang mga bagong titira sa bahay nila Jack Jack. Apat ang anak ng mag-asawa, na sa tingin ko naman ay kaidara nila tatay. Ang mga anak naman nito ay malalaki na. Tila nasa 15 anyos yung bunso. Tahimik silang naglipat ng mga gamit. Naalala ko pa na binati pa nga sila nila nanay. Ngunit matipid lamang ng ngiti ang iginanti nitong ale. Hindi malinaw kung saan sila nanggaling o kung taga-probinsya ba sila. Kamag-anak lamang kasi nila Jack Jack ang nag-asikaso ng paglilipat nito. Hindi namin gaanong kakilala ang kamag-anak na ito kung kaya't hindi rin namin naitanong.
Nay, bakit ganyan yung mga kapitbahay natin? Ni hindi sa atin nakikipag-usap. At saka, bakit parang palaging sa hapon lang sila lumalabas? Mga vampira ba sila?
Tanong ko sa nanay ko.
Shh! Ano ka ba, Irene? Masama yung pinag-iisipan mo na kung ano-ano ang mga kapitbahay natin, ha? Hindi ba yan tinuturo sa eskwela nyo? Mamaya marinig ka pa nila eh. Sumama pa ang loob. Mabuti pa'y kumain ka na lamang dyan.
Pagsaway sa akin ng aking ina. Tama ang nanay mo, Irene. Malay mo naman eh, baka panggabi ang pasok nila sa trabaho. At saka, paano naman lalabas ang mga anak niyan eh? Wala namang kaibigan pa dito. Natural lang na mahiya ang mga yan. Siguro eh mag-antay pa tayo ng ilang buwan. Siguradong kakausapin din tayo ng mga taong yan. Dugtong naman ng tatay. At dahil nga sa ganun ang sinabi nila, ay yun din naman ang pinaniwalaan ko. Isang hapon, habang papauwi ako galing sa paglalaro, ay nakita kong nagdidilig ng halaman ang bunso ng pamilya. Siyempre, ako naman eh kinamusta ko at nagpakilala ako.
Kamusta ka? Ako nga pala si Irene. Anong pangalan mo?
Tanong ko dito. Ngunit tinitigan lamang ako nito at nagpatuloy sa pagdidilig. Dahil sa napahiya naman ako, ay pumasok na lamang ako sa aming bahay at agad kong sinilip ang bata sa bintana namin. Nagulat na lamang ako nang pagsilip ko ay nakita ko itong nakatitig din pabalik sa akin. Tila ba inaasahan niyang sisilip ako doon. Medyo may pagkawirdo at nakakakilabot ang naramdaman ko. Noong araw po, hindi naman sa paglalahat, sa lugar po namin ay madalas ang pag-brown out. Natsyempo pa na gabi ito nangyayari. Minsan ay nag-uumpisa ito ng alas 8 at bumabalik naman ng mga bandang alas 11 o alas 12 na yata. Kaya nga minsan eh, napupuno ng uling ang ilong ko, lalo na kapag gumagawa ako ng mga takdang aralin dahil sa gamit naming gasera. Nang tagpong iyon ay wala akong pasok. Namatay ang kuryente bandang alas 8 ng gabi. Nakasanayan na namin na kapag nawawala ng kuryente ay naglalabasan kami ng mga kapitbahay sa kalsada. Magkakwentuhan at maglalaro.
Nang partikular na gabing iyon, ay nagtaka ako. Hindi naman namin nakitang umalis ang mga kapitbahay namin, ngunit tila walang tao sa loob ng bahay nila. Sa kuryosidad ay nilapitan ko ang bahay nila at naisipan kong sumilip sa loob. Nang nasa may bintana na ako, ay saka ko nalanghap ang napakabahong amoy na halos magpabaliktad ng sikmura ko. Sa kabila nito ay itinuloy ko pa rin ang pagsilip. Walang laman ang bahay. Walang tao. Ngunit akala ko lang pala yun. Nang dahil sa paglipat ko ng bintanang sisilipan, ay natapat ako sa pares ng mapupulang mata na nakatitig pabalik sa akin. Sobra akong nagulat na nagtitidili ako habang tumatakbong papalabas ng bakuran. Nilapitan ko ang tatay at sinabi ko ang nakita ko. Ngunit sinaway lamang ako nito at sinabing huwag akong malikot at baka mamaya pa ay makasagi ako ng mga nilalang na hindi ko nakikita. Palagian din ako nitong pinapaalalahanan tungkol sa pagtatabi-tabi po kapag maglalakad sa dilim o sa mga lugar na napakatahimik. Sa madaling sabi po ay hindi ako nito pinaniwalaan. At kung si tatay ay hindi naniniwala, mas lalo naman ang nanay at ang mga kapatid ko. Kung kaya't hindi na ako nag-aksaya pa ng laway upang ipaliwanag ito. Bandang alas 11 nang bumalik ang kuryente. Agad kong tinungo ang bahay at binuksan ang lahat ng mga ilawan. Matapos ay agad kong sinilip ang mga kapitbahay namin kung talagang naroon ba o baka ibang tao nilalang ang nakita ko sa loob ng kanilang bahay. Ngunit maya-maya naman ay binuksan din nila ang kanilang mga ilaw. Nakita ko naman ang bunso ng pamilya na nakadungaw sa bintana nila. Nakatitig na naman sa akin. Sinusundan nito ang bawat kong galaw. Isang gabi, nang maulit ang pagkawala ng kuryente, ay may isang kaganapan doon na lubos na nagpakumbinsi sa akin na hindi ordinaryong tao ang aming mga kapitbahay. Nang gabing iyon ay may dalawang binata ang madaling araw nang naglalakad pauwi sa kanilang bahay. Lasing ang mga ito at pasuray-suray pa.
Nang matapat daw sila sa malapit sa aming bahay, ay gulat silang napatakbo nang dahil sa hinabol sila ng isang malaking aso na sa paglalarawan pa nila ay tila asong mula sa kalaliman ng lupa. Iba daw kasi ang itsura at nakakatakot ang malalim na boses nito sa tuwing tatahol. Nagbabaga din daw ang mga mata nito. Sa kabutihang palad naman ay nakaabot sila sa paradahan ng tricycle kung saan sila humingi ng tulong. Alam naming lahat na walang ganoong uri ng aso ang inaalagaan ng kahit na sino pa man sa aming mga kapitbahay. Dahil kung meron man ay matagal na sana namin itong nakikitang pagala-gala doon. Inulat ito sa barangay. Subalit alam nyo naman po na kagaya ng iba, hanggang ulat lamang po at mababaon din sa limot. Walang ginawang aksyon. Lumipas ang mga araw, gabi, at mga linggo. Wala naman nang naulit pang kaparehong insidente. Subalit naging tampulan ng katatakutan ang kalsada sa parte ng aming lugar. Iniiwasan na ito ng mga taong dati ay dito dumadaan pa uwi sa kani-kanilang mga bahay. Ang ilan pa ay umiikot pa sa malayong kalsada, makauwi lamang at maiwasan ang kalsadang daraan sa aming tahanan. Ngunit para sa aming magkakapitbahay ay wala kaming magagawa. Naroon ang bahay namin at doon kami nakatira. Minsan pa, kung gagabihin ang kung sino man sa aming mga nasa bahay, ay nagpapasabi na ito bago pa man umalis ng bahay namin. Ito ay upang masundo sila sa kanto at nang may makasama sa paglalakad. Umabot pa nga sa punto na kahit pa hindi mahilig sa aso ang mga magulang ko, ay napilitan itong mag-alaga ng isa para sa dagdag seguridad. Irene anak, isarado mo na nga yung bintana. Pumapasok ang hamog. Ang mabuti pa eh, maghilamos ka na at nang makatulog ka na. Utos sa akin nila tatay. Siyempre, sumunod naman ako at isinara ko na nga ang bintana. Nagtungo ako sa banyo upang makapaghilamos na. Hindi kasi kami pinapayagang pumunta sa higaan nang hindi pa nakakapaghilamos.
Ang banyo namin ay may maliit na bintana sa itaas. Nasa tansya ko pa ay nasa 2 metro. Ito yung bintana na nagsisilbing daanan ng hangin upang hindi maging kulob sa banyo. Abala ako sa pagsasabon ng katawan ko nang makarinig ako ng tila naglalakad sa likuran ng aming bahay. Noong una ay akala kong lagaslas lamang ito ng tubig. Subalit muling naulit. Tila naglalakad sa labas talaga. Naisipan ko naman na tumapak sa inidoro, umakyat sa maliit na lababo, at subukang sumilip sa maliit na bintana. Isang malaking pagkakamali. Nang makasilip kasi ako sa bintana, ay siya rin namang pagdungaw ng isang nakakatakot at napakaitim na nilalang. Nagkaharap kaming dalawa at tila nanigas yung katawan ko sa sobrang takot. Mabuti na lamang ay may mga harang bakal ang bintana. Kung hindi ay malamang na nadukot na ako ng nilalang na ito. Mabilis ang tumakbo ang nanay sa banyo dahil sa narinig nitong nalaglag ako. Hindi ako makatayo at tila napakasakit ng balakang ko noon.
Nay, may halimaw po sa labas. Napakaitim po at pinandidilatan ako ng mata.
Sumbong ko pa dito habang humihikbi. Kasama naman ang kuya ay lumabas si tatay, dala ang tubo na dinadala niya sa tuwing magpapasada. Inikot nila ang likod ng bahay. Wala na silang naabutan doon, ngunit kita nila ang mga bakas ng mga kamay at paa na nasa pader ng bahay. Naalarma kami at maging ang mga kapitbahay naming nakakwentuhan nila tatay ng sunod na araw. Walang ibang pinaghihinalaan kundi ang mga bago naming kapitbahay. Nang subukan naman itong puntahan nila tatay upang sana ay makausap at matanong na rin kung may napansin ba silang nilalang na dumaan sa likod bahay nila noong nagdaang gabi. Ngunit matipid lamang ang sagot ng Ginoo na tumatayong padre de pamilya. Tanging wala at hindi ko alam. Ito lamang ang mga binitawang salita nito. Dahil nga sa tingin nila tatay at ng kapitan na wala silang mapapala sa pakikipag-usap sa lalaki, ay umalis na lamang sila.
Simula po noon, gabi-gabi ay nakikita na naming dumadaan ang mga tanod sa lugar namin. Iniikot nito ang mga likod bahay, dala ang mga malalaking ilawan upang tingnan kung may mga tao ba o nilalang na nasa likod bahay o sa mga puno, maging sa damuhan. Iniisa-isa nila ang mga bahay na naroon. Sa mga nasaksihan ay napanatag naman kami. Umabot pa sa punto na naglagay sila ng purok o tila guardhouse na malapit sa aming kalsada. Dito nagpapaumaga ang mga tanod na nakatoka sa paglilibot at pagbabantay sa aming lugar. Sa isip ko pa na mabuti na lamang at inaksyonan agad ng mga nasa barangay ang hinaing namin. Naging mapayapa ang bawat gabi namin. Mas naging masarap ang pagtulog ko. Kung minsan pa ay dahil sa tuwa ay hinahatiran namin ng mga makakain ang mga nagbabantay dito sa guardhouse. Linggo ng hapon ay namili kami ng nanay ng mga makakain at magagamit sa bahay. Ginabi na kami ng uwi noon. Nasa kanto kami at naghihintay ng sundo ng tatay.
Nay, matagal pa ba si tatay? Masakit na po kasi ang tiyan ko eh. Hindi ko na kaya.
Pagwiwika ko sa aking nanay. Naparami kasi ang kain ko sa bayan at ito ang naging resulta. Nag-aalburuto na ang aking tiyan. Ngunit walang ibang masasakyan doon dahil sa gabi na talaga. At dahil sa wala pa ang tatay, ay napilitan ng nanay ko na maglakad na kami. Kahit medyo may kabigatan ng mga dala namin. Eh nasa isip ko pa eh, ilang minutong paglalakad lang naman ito. Tingin ko pa, dahil sa naaawa na sa akin ng aking nanay, kung kaya't kahit nahihirapan eh, sinuong na namin ang paglalakad sa madilim na daan. Bago naman makarating sa bahay, ay madadaanan namin ang guardhouse. Noon ay naisipan ng nanay na idaan dito ang ilang biskwit at inumin. Ngunit nang lapitan namin ang taong nasa guardhouse, ay ganoon na lamang po ang gimbal na naramdaman namin ng nanay. Yung aswang na nakita kong nakasilip sa banyo ay naroon sa guardhouse. Nakangisi nang biglang lumingon ito dahil sa pagtawag ko. Sa sobrang pagkataranta ay binitawan na namin lahat ng mga dala namin at mabilis nang kumaripas ng takbo pauwi sa bahay. Habang sigaw kami ng sigaw ng may aswang at humihingi kami ng tulong.
Nang lingunin ko ay kita ko itong nakasunod sa amin at nag-aangil. Tila tao din ito kung tumakbo, subalit bahagyang paika-ika ang paggalaw. Alam kong sa mga oras na iyon ay wala pa ang tatay. Wala pa akong nakikitang tricycle sa labas ng bahay. Wala ding ni isang taong naroon sa labas, dala na din siguro ng kakatila lamang ng ulan at basa pa ang daan. Hirap na akong huminga ng mga sandaling ito dahil sa hingil sa pagtakbo at pagsigaw. Ngunit hindi namin inasahan ang mga sumunod na nangyari. Mula sa bahay nila Jack Jack ay lumabas ang padre de pamilya at ang pinakamatandang anak nito. Dala-dala ang itak at isang mahabang latigo. Akala ko pa nung una katapusan na talaga namin dahil sa pati ang kapitbahay ay naroon upang tagain kami. Ngunit ganoon na lamang ang pagtataka ko. Nang sa paghinto ko ay nilampasan lamang ako ng mag-ama. Dinaluhong nito ang humahabol sa aming aswang. Nakita kong nataga ito sa balikat at makailang ulit na tinamaan ng pagwasiwas ng latigo noong lalaki. Sa ginawa nila ay nagulat ang aswang at labis na nasindak. Hirap itong kumilos, ngunit buong sikap na lumayo sa mga kalaban nito. Hindi naman na ito hinabol pa ng mag-ama at pinalikan na kami.
Kamusta kayong dalawa? Nasaktan ba kayo at nakagat ba ng aswang?
Pagtatanong ng padre de pamilya. Huwag kayong mag-alala. Napuruhan na namin ang aswang. Hindi na rin yan magtatagal pa at mamamatay na din sa laso ng itak ni tatay. Wika naman ang binata nitong anak. Nagpasalamat kami ng nanay at labis ang paghingi namin ng paumanhin. Dahil na rin sa mali naming panghuhusga sa kanila.
Buong akala po namin kayo yung mga aswang na nakikita ng mga residente. Eh paano po kasi hindi kayo nakikipag-usap at palaging nakakulong lamang sa bahay niyo?
Wika ko sa mag-ama habang isa-isa naming pinupulot ang nagkalat naming mga pinamili. Inantay naming makauwi ang tatay. Kaya pala hindi kami nito nasundo ay may hinabol silang lalaki na napagbintangan nilang aswang. Kasama nito ang mga tanod. Kaya pala walang bantay sa guardhouse. Subalit nang maabutan nila yung nakahubad na lalaki, Saka lamang nila napagtantong isa itong baliw. Nakapasok lamang ito sa lugar namin at dahil nga sa marami silang nagsigawan ay natakot ito at mabilis na kumaripas ng takbo. Nang pagdating ni tatay sa bahay, ay nagtaka ito na naroon ang mag-amang kapitbahay namin. Ngunit agad naman siyang sinalubong ng nanay at ipinaliwanag ang lahat. Magandang gabi po. Naikwento ho sa akin ni Mrs. kung ano ang nangyari. Malaki po ang utang na loob ko sa inyo at sa anak nyo. Salamat po sa pagkakaligtas ng buhay ng mag-ina ko. Ano man po ang kailangan niyong tulong ay pipilitin naming makatulong. Total magkakapit bahay naman tayo. Wika ni tatay.
Ipagpaumanhin niyo din sana kung natakot namin kayo sa pag-iwas namin at hindi pakikisalamuha. Mula kami sa Leyte. At lumipat kami dito dahil sa nakapatay ako ng kalahi ng mga aswang na yon. Nagtangka itong pasukin kasi ang mag-iina ko nang wala pa ako sa bahay. Mabuti na lamang at naabutan ko. Sa galit ko ay agad kong ginilitan ng leeg yung batang aswang. Kaya hindi kami gaanong lumalabas eh para maiwasan na matuntun kami ng mga kalahi nito. Ang kaso ay hindi pa din kami nakaligtas at nasundan. Ngunit maniwala kayo, ordinaryong tao lamang kami at walang tinatagong masamang bagay sa inyo.
Eh, Tay, paano po yung nakita kong aswang sa loob ng bahay nila? At yung mabahong amoy at namumulang mata?
Pagtatanong ko naman. Oo nga pala, naikwento ng anak ko nung sumilip siya sa bahay niyo noong nagdaang brownout. Eh, ayon sa kanya nakita niyang nakasilip ito mula sa loob ng bahay niyo. Sambit ng tatay.
Ngayon ko lang ito nalaman. Noong mawala ng kuryente ay lumabas din kami. Naroon lang kami sa may puno ng talisay. Gawa nga ng nahihiya kami sa mga kapitbahay eh. Dumistansya muna kami. Bumalik naman kami noong nagkakuryente na at pagkapasok nga namin ay napakakalat sa loob. Puro putik ang dingding. Isa pa ay napakagulo ng mga kagamitan namin na tila ba may hinahanap ang kung sino man pumasok doon. Buong akala namin ay magnanakaw.
Pagwiwika ng lalaki.
Dahil sa mga nalaman at sa mga nangyari ng gabing iyon, unti-unting naayos ang relasyon naming magkakapitbahay. Unti-unti na din silang nakikipag-usap at lumalabas sa umaga. Gawa ng wala na ang aswang na tumutugi sa kanila. Natutunan ko sa karanasan kong iyon na mali ang basta-basta na lamang na manghusga ng kapwa. At isa pa, ay walang problema o suliranin ng maaayos kung hindi pag-uusapan. Kagaya ng nangyari sa amin, kung hindi pa kami hinabol ng aswang, ay hindi pa namin malalaman na mababait pala ang kapitbahay namin at hindi sila vampira o ano pa mang nilalang. Dito ko na lamang po tatapusin ang aking kwento. Sana po ay nagustuhan ng ating mga tagapakinig at bagamat nakakatakot ay sana'y may natutuhan sila sa aking karanasan. Maraming salamat po.